Kuha tayo ng itlog na Texas. Kunin natin ang itlog ng manok ni Mister. Dalawa. Ah. Mimi, ang ating lulutuin. Maga sinangag tayo. Oh, ang aking mga alagang cuties. Hmm. Sangag tayo, guys. Panghapunan. Vegetable. Vegetable mix. Okay, guys. Ay, marami akong kanin ngayon. Ayun. Marami kong kanin. So, ang gagawin natin is lagyan natin ng mixed vegetable. Mag, ano muna tayo. Lagay ko na guys ang aking kawali. Ayun. Habang binabatik natin ang ating ang ating uh, itlog na maliit. Texas na itlog. Kahit anong itlog guys, pwede na. Ito, first na first talaga guys, oh. Galing sa itlog talaga sa <laughs> bagong pangitlog. Yan. Dalawa. So, ang gagawin ko, hindi ko siya scramble. Hayaan ko lang siya. Tapos, guys, lagyan natin ng Star Margarine. Kaunting Star Margarine lang, guys. Ang ating ilagay sa ating kawali. And then, pahinaan natin ang apoy. Lagyan natin ng mantika. Kaunti. Tapos, lagyan natin ng bawang. Ibura natin ng bawang, guys, ha. Ayun. Haluin lang natin. Lagyan na natin, gisahin na natin ang mixed vegetable kasi matagal yung luto. Saka na ang kanin. Pahinaan lang natin ang apoy, guys. Ayan. Grabe. Maano pa talaga, lumalaban pa yung yelo. Yelong yelo talaga, guys.
Ayan guys, oh. You see this? Ayan. Ayan. Lagyan natin ng salt. Rock na salt. Kahit anong salt pwede. Rock ang nilagay ko. Ayan. Hayaan muna natin siya guys. Ilang minutes habang naga-durog tayo ng ating kanin. Ayun. Lagyan natin kaunting tubig guys para maluto ang maluto ang ating green beans. Konting tubig lang ilalagay. Tapos guys, ah. Ayan. Kapaborito ko to guys, magsangag ng ganito. Tapos, lagyan natin ng Knorr cubes. Kaunting Knorr cubes lang ilalagay. Kahit anong Knorr cubes, pwede. Sa inyong, basta masarap sa inyong panglasa. Ayun na guys. Hayaan muna natin siya guys. Pa natin maluto. Habang naga-durog tayo ng ating kanin. O guys, so, dinudurog na natin ang ating kanin. Ayan. Yung itlog nandyan pa rin. So, ilalagay na natin ang ating kanin. Para mag-ano naman siya. Gamit tayo ng, where's my glove? Ano nagpunta ang aking glove? Haluin ko na. Lagay ko na siya. Napakarami niya. Guys. Walang sayang ito mamaya. Napakarami guys. Hmm. Napakarami ng kanin ko. Bakit kaya? Ito guys ang napaka-trending na gawa ko. Ito ang kapaborito kong gawin. Yan. Anuhin mo lang. Tapos, tanggalin yan. Yan.
Mm-hmm. Yan. Tap mo siya guys. I-ano mo lang, i-press mo para may lalim siya. Tapos, ano mo pa uli ng iyong baso para mag ano siya talaga. Yun. Tapos tanggalan mo pa guys ng kaunti para maglalim talaga. Yun. Okay na siya guys. So, ang gagawin natin is ilagay natin yung itlog na ating inano. Dalawang itlog guys ang nilagay ko. Baon lang natin siya guys ha. Oh. Hintayin lang natin siyang sayang maluto. Tapos, sayang tong takip natin. Sayang carrots guys. So guys, takpan natin hanggang maluto ang ating itlog para hindi na tayo maggamit ng mantika uli. Hinaan natin ang apoy. Yan. Ganyan guys ang paggawa ko kung minsan ng itlog guys na hindi ako nagmamadali. Sayang tong carrots guys. Oh. Habang guys magaprito tayo ng ating isda. Prituhin natin ang ating isda. Linisan ko muna guys. Dito ko lang ito nabili sa ano sa O C. Yun. Actually, grabe oh. Napaka-frozen niya. Hindi na guys, guys, fresh ko masyado kasi frozen na frozen. Hindi ko alam kailan pa to. Prituhin na natin guys yung ating pang ulam doon. Swak na swak talaga siya guys. Pa, ano natin? Yan natin na siya. Tapos, ang ating kalat, syempre, linisan muna natin. Para walang kalat si nanay. Linis muna tayo ng kalat natin. Maghugas tayo ng plato. Tapos natin dyan. Maya-maya guys, tingnan natin mamaya-maya. Hugas muna tayo. Tingnan natin guys ang ating lutong itlog. Okay na guys, oh, luto na siya. So, luto na rin itong kanin natin. Lagay na natin guys sa bowl ang ating sinangag habang magpiprito tayo ng ating Masarap guys. Sayang guys. Sarap na. Prito tayo ng ating galunggong. Wow, mainit guys. Super init. Ilagay ko muna yung kawali para ano, hindi tayo maano. Marami guys, oh. Kung mapakain na naman ako ng marami nito. At least guys, mga mga vegetable siya. Hindi na ako nagagayat ng vegetable pag ganito. Mixed vegetable na, kahit minudo nga, ganito lang ginagawa ko eh. Binibili ko mixed vegetable na. Kumpleto na siya. Sayang. So, masarap guys. Yummy talaga guys. Oh. Oh, ang itlog guys, buong buo talaga siya. Tama lang pagkaluto ng itlog. Diba? Napakasarap. Mamaya hintayin natin muna ang ating galunggong. Pag ganitong kawali ang aking piniprituan, pinapatay ko muna ang apoy kasi baka maglidab, mag ano siya, apaw. So, lagay natin yung ating isda. Ayan. O, diba? Pero siguro kasya dito, ano, pito. Kasya talaga siya guys, pito. Ayun. Paapoyin na natin. Kasi nakatakot baka yung maano, maliit kasi yung kawali ko. Galunggong na pinirito with sinangag. Gawa ko ng sauce guys. Toyo, konti lang. Suka, konti lang. At konting sugar. Brown sugar ang ginamit ko. Yan. May <laughs> maano sa akin. Yan guys, napakayami. Tapos magkakamay taliwaw. Diba? Luto na guys ang ating prito. Ayun. Ready to eat na. Ating haunin yung iba. Let's eat guys. Oh, yummy. Let's eat guys. Lord, thank you for this food. In Jesus' name, pray. Amen. Ay guys, sarap magkakamay. Oh, diba guys? Oh, sinangag, napaka bilog ng itlog. Wow, yummy. Tapos prito na isda. Mm, Lord.
Ang aking isda na binili guys, hindi na gaano presko. Nakakuha ko talaga ng presko guys pag sa palengke. Ano yan? Ang itlog ba guys oh. Baka ano. Mm. Dilaw na dilaw. Mm. Ang aking kuming. Gusto rin kakain. Thank you for watching guys. Bye-bye. Kulit ng aking mga alaga.